Hi guys! So ngayon meron po akong dalang mangga. Bigay po sa amin ng kapitbahay to. So pupunta tayo ngayon dun sa kubo kung saan nagtatambay kami tuwing mainit ang panahon. So ngayon dahil mainit, dito muna kami sa kubo. Sa ilalim ng puno. Ayan. So nandito si Abby guys.
Hi guys!
Hinihintay niya ako dito. At tingnan nyo yung mangga na binigay sa amin ng kapitbahay namin guys.
Ang dami.
Ang dami. Ayan guys. Oh. Ayan. Ganto ka generous yung mga kapitbahay dito na binibigyan na lang kami ng ganito kadaming mangga. Siguro mga 2 kilo to guys. 2 kilo. So titikman natin ngayon yung mangga na binigay nila. Pero kahapon binigyan na din nila kami. Ay, ibang kapitbahay naman yon, yung isang kapitbahay namin sa kabila. Binigyan din kami ng napakaraming mangga din. So natikman na namin yon. Hindi ko lang alam kung same na variety ba ng mangga itong binigay sa amin ngayon. Thank you!
Thank you!
Salamat sa nagbigay. Wow! Uy.
Yellow na yellow. Hinog na hinog.
Wait lang.
Nice kaming.
Parang natatakam na ako.
<laughs> Ay,
Alam ko same pa rin to na variety eh. Ah, same nga na variety.
ito sa akin.
Ang tamis. Sobrang tamis. Grabe ang tamis guys. Alam nyo dati, nung maliliit kami, hindi ko makalimutan, meron kaming tiyahin, kapatid ng nanay ko, na yung bahay nila, caretaker sila sa isang lupain na malawak. Tapos yung bahay nila, nasa malapit dun sa malaking puno ng mangga. Tapos yung mangga na yon, pag ini-spray yun eh, ini-sprayhan para mamulaklak, mamunga. Tapos pagka may bunga na, medyo malalaki na, binabalot yun ng papel.
So, naalala ko nung time na yon, nagdadasal ako na umulan lagi kapag ka mga hinog na yung mangga. Kasi, pag umulan ng malakas, nalalaglag yung mga mangga na nakabalot sa papel. So, ina-expect na namin noon, kasi yung bahay namin, ano eh, tatawid ka pa ng irrigation, so medyo malayo doon sa bahay ng tita ko. So, pag umuulan ng malakas, ina-expect na namin na ano, may mga nalaglag na mangga. So, kami magkakapatid, pumupunta kami doon sa bahay ng tiyahin namin. So, pagdating namin doon, meron nga. So, yung mga nalaglag na mangga, kinukuha namin yun, pinupulot namin. Grabe. Kasi yung buhay namin nung mga maliliit pa kami, simpleng-simple, mahirap. Yung ano, pangkaraniwang buhay mahirap. So, yung mga reject nila na mangga, yung mga may mga inject ng mga insekto, ganon. Binibigay na nila sa amin yun. Ako, ang daming manok dito guys, tignan nyo. Ayun, yung manok. Tinutuka yung plato. Yung kubo na to, tambayan talaga to ng nanay at tatay ko. Tapos si mama, merong duyan dito banda. Ayan. Yung duyan na yan, sabi, yung duyan na yan, dyan si mama natutulog. Natutulog si mama dyan pagtanghali. Pagka sila lang dalawa ni papa dito kasi wala naman sila ibang kasama. Yung bunso naming kapatid, nasa malayo din. Maingay. Maingay talaga dito guys. Dahil maraming mga manok. Tas, tignan nyo yung pusa. Hi! Sobrang, ano, sobrang nakaka-miss. Sobrang nakaka-miss lang yung buhay na simple. Yung pamumuhay na payak lang. Kasi nasanay ako sa, lalo na yung mga bata, sila Annie Abby, tsaka si Hendrix, nasanay sa buhay Maynila na maingay, maraming tao, tapos lahat ng bagay pwede mo lang, kumbaga parang abot kamay mo na lahat, tindahan, gusto mong bumili, katabi mo lang yung tindahan. Dito ang layo ng lalakarin.
Ang layo ng lalakarin kasi ang bahay nila mama, ano, nasa loob ng hacienda. So, talagang, ayun pala guys, ayun yung nagbigay sa amin. Ayun. Yung bata na yon ang nagbigay sa amin ng mangga. Napakaraming mangga. So, may dala na naman siyang mangga at ibibigay na naman niya yun dun sa kabilang bahay din. Sana guys, hindi kayo magsawa na manood sa amin kasi dito sa probinsya, ito lang yung magiging libangan namin. Ipapakita lang namin kung ano yung buhay namin dito, kung gaano kasimple, <laughs> kung may ulam kami o wala. Katulad ngayon, wala kaming ulam. So, yun lang guys. Thank you for watching.
So, bye guys! Don't forget to subscribe to our YouTube channel! And huwag niyo po i-skip ang mga ads para maka-vlog po kami ng matagal.
Bye!
Bye!